Tatlong inosenteng buhay ang nawala dahil sa magkahiwalay na insidente ng sunog. Sa Tondo, Maynila, dalawang batang magkapatid ang patay sa sunog sa Baseco Compound.
Malagim din ang sinapit ng isa pang batang may kapansanan sa paningin sa Las Piñas na namatay matapos matrap sa nasusunog nilang bahay. Ang biktima, ikinadena umano ng kanyang ina at live-in partner nito. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Masaklap ang sinapit ng 6 na taong gulang na bata sa Las Piñas matapos matrap at masawi sa nasusunog nilang bahay. Ayon sa mga taga roon, bulag daw ang bata at kinakadena ng mga magulang. Pinabayaan din daw lamang ito sa loob ng bahay nang magsimula ang sunog.
Nakatayo ka dyan, iniwan mo bago according sa mga ano, ito, ang sabi mo sa akin kanina, kaya niya kinakadena kasi malikot, makulit.
Yung container, sir. Depensa naman ng ama-amahan nito, di nila sinadyang maiwan ang bata.
Taranta na sa lakas na ng apoy. Eh kung eto nga, muntikan pa namin maiwan eh.
Iniimbestigahan pa kung may pananagutan ang mga magulang ng bata. Hindi naman makapaniwala ang mga magulang ni na Raymond Jr. at Roslyn Colvar na bangkay na nilang aabutan ng mga anak matapos masunog ang bahay nila sa Baseco Compound sa Maynila alauna ng madaling araw. Ang dalawang batang may edad na 4 at 7 taong gulang lang ang naiwan sa bahay nang magsimula ang sunog habang nagtatrabaho sa Divisoria ang mga magulang nila.
Narinig ko talagang iyak ng bata na mama, mama. Kasi ang ginagapan ko ang anak niya, hindi ko na talaga kayang makukuha kasi mainit na nga. Hindi sila makalabas-labas kasi ang daanan, hindi talaga namin, hindi kami maka ano daan kasi sobrang siksik.
Mabilis kumalat ang apoy at natrap ang magkapatid.
Yung kabilang pintuan po, nakasirado yan. Yung kabilang likuran, bukas yan. Alam niyo po kasi umalis kami lagi gabi-gabi. Hindi kami kandila. Mga kandila, may kuryente, kandila.
Nadamay pa ang katabi nilang bahay, ngunit maswerteng walang tao nang maganap ang sunog. Mav Gonzales, GMA News.